Magandang tanghali po mga FarmVin. Tayo po ay andito na sa kubo. Tayo po ay nagtatrabaho sa may project natin. Ay tanghali na po, magluluto po tayo ng buto po ng sitaw na may sariwang alamang po. Yan oh, para sa pananghalian po natin. May gata po tayo dito. Yang pangrekado po, sibuyas, bawang at luya. Ito po yung ating pinitas kahapon na sitaw po. Ang dami pong gumulang. Ay di ating ano po, hinimay. Yan. Gagataan po natin si Mami pumaluto. Igigisa po muna yung mga parekado po natin. Nilagyan po ni Mami ng langis. Yan, anong ulam po ng panahon dito?
Lahok-lahok na ito.
Sige.
Sibuyas, bawang at luya.
Ay gigisa po. Para medyo mabango po. Medyo brown na po. Yan, ang bango po.
Lamang.
Lalagyan po ng alamang. Sariwang alamang.
Asin po. Ano? Makakati-katihin ng konti. Ilagay po natin ang buto ng sitaw.
3, 44, 7, 49, 60, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63.
Sarap. Sarap po.
Sayang.
Takpan natin.
Pangalawang gata po. Ay, unang gata po pala yan. Yung malapot. Ilalagay na po. Para mas malabog na ito. Ay, ang sarap na po nito mga FarmVin. Oh. Papaigahin po natin. Luto na po mga FarmVin. Tayo kakain na. Ginataang buto-buto ng sitaw na may alamang. Kain na po. Nakaluto na po tayo.
Sitaw.
Sitaw na naman.
Sitaw na naman.
Na may
Ate, kakain na.
Alamang.
4, 5, 6.
Ayan.
Ano tayo?
Nasa Utoy.
Akin na, paglalagay ko na dito ng kanin, pahinga ako kutsara.
Gitna natin.
Okay, diyan ka na utoy.
Yan, lagyan ko kutsara ito sa gitna.
Subukan mo ko, ma.
Bawal lang gamitin, lagay lang sa gitna.
Yan si Utoy, si ate.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay,
Magandang hapon po.
kailangan
Pre, yan sa panatan po naghahalo. Yan.
kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya,
Tayo po magpo-flooring din eh. Si Mami nagpintura po. Me.
Hello po!
Yan.
sama-sama.
Tumulog mamayang gabi eh.
Malapit na po manak. Baka mamaya or bukas po. Ito po yung ating unang ano po, kulungan. Otoy, Kuya Itan.
Magandang hapon po.
Tuloy ang trabaho din yan, Otoy. Si Kuya Edgar, Otoy. Kuya Edgar, magandang hapon. <laughs> At tayo po kanina pa pong umaga din eh.
Sabi niyo, wala
Tayo po ay naglagay po ng ano dito ng lupa kanina. Tapos nang gawa po nito.
Yung ba naman
Naglagay po ng hollow block uli. Bali, kompleto na po ang ating ano, kulungan. Ito po yung una, ikalawa, ikatlo, ikapat, ikalima po. At tayo naman po yung magpo-flooring din eh. Ito po. Una, ikalawa, may lagay na po itong ikalawa, malapit ng manganak. Ikatlo, ay aso ang nakalagay.
Ba't saan ka nakatutok?
Aso!
Aso ang nakalagay.
Are ah! Chucho ang nakalagay po, pangatlo.
Kala ko
Yan. Pangapat po natin. Ito po, okay na din yan. Panlima, ginagawa po. Nalagyan ng siding. Utoy. Magandang hapon, Utoy.
Magandang hapon po.
Yun. Utoy. Yung dalawa.
Oh.
Ito po yung pinakahuli natin. Yan. Nalagyan po ng ano, bakod na. Final na po yan. Nakakasulo. Yan. Nandito po tayo sa pinakahuli. Ano ito yan? Ano yan? Lagay mo na. Kaya tinatanggal po muna ito para hindi sumabit sa tabi. Bakit mano-mano? Wala nang bala. Ano?
Yes.
Sayang. Maya po ma-duty tayo.
Daddy, dito ka tutulog sa kabila.
No. Bakit?
Habang gantay. Pag may umirit, babangon ka. Para ka lang nag-aantay ng anak na asawa.
Overtime. Dalawang gabing antay ano.
Tapos, iiyak anak.
Isang linggo.
Ay,
Isang linggo. Hindi pa nakakano.
Siyam mo ang anak niya. Siyam po. Ano?
Ha?
Siyam po. Asan yung ating puti? May laman, pare. Asan na? Akin na. Pare ko eh. May laman yan. Lalagyan natin. Puta na yan eh. Dating puti.
Konti na lang po. Sinalaang. Matapos din ang flooring po. Isa pa. Ganda na po. Yun. Sakto na ito.
May pa fiber. Dalawang palad.
Konti.
Pan.
Ayos na po.
Ito.
Sobra na. Hindi makita ang liting. Yan.
Papakinisin pa ito. Ang ganda na po. Yan oh. Malapit na oh. Ah, well. Ayos na. Pagkaputi kanina na yan, ngayon na iya.
Paurag na.
Mauragon.
Ragonos.
<laughs> Ganda na. Kumpleto na ang flooring. Yun na lang unahan yun.
Pakinis na lang mamaya.
Ha?
Pakikinisin pa.
Oo, konti.
Taboy, puro.
Paano doon mapupuro sa kabila?
Puro yan. Hmm?
Doon.
Aapakan na.
Ah, dito sa kabila, sa ano,
Hmm. Kalahati lang kuya dyan ng puro siguro. Diyan ay makakadulas na eh. Ito po ay ano, daan natin. Dini. Dini eh. Pare.
Hanggang din nila.
Opo, hanggang dyan lang. Tapat lang po nung plastic ang pupuruhin.
Puruhon. Taboy na.
Gawa ng ito po ay ating ano, kumbaga ay pathway po papunta sa loob pag gayon. Open din ng mga ano po, dos. Tapos doon ay sa huli ganun din po. Hanggang dulo na po pag ganun. Tapos dito po ganun din. May pader po din eh. Dito po magiging ano nito. Pasukan po ng ating inahin dito. Na ano? Simento oy. Sige. Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po katapos lang po magmerenda. Pati po yung ating mga kumparehan ay okay na po. Nakapagmerenda na rin. At tayo pinakapagpakain na rin po ng ating mga alaga dito. Yung ating inahin po tsaka patiner. Para madilim eh. Ilawan natin. Ayun!
Wow.
Sinasabi ko ay may liwanag din. At tayo po ay 10 araw na po mga FarmVin sa ating project po. Yan, shoutout po sa inyo mga FarmVin at kay Tito Tita, shoutout po sa Las Vegas po. Yan, magandang hapon po sa inyo lahat. Kumpleto na po yung ating ano, yung kulungan po ng baboy. Yung limang farrowing pen po. Bali ito po, ayos na ito mga FarmVin ito. Yung pinakahuling side po ito. Okay na ito, wala nang gagalawin ito. Nagawa na po nila bayaw, na welding na po. Ito, bukas naman po ito, siding na ito. Yan, kabila po. Tapos kakabit lang po yung mga matting. At pagkatapos po natin mag-flooring doon mga FarmVin sa dulo, doon sa unang farrowing pin po natin ay nakapag, ano po tayo ito, yung yan. Flooring din po yan, may.
Natapala na po yung
Punta ka doon. Doon.
ito po. Oh. Yan. Sanib na po.
Yan.
Oh.
Ayos na po, nandito may, dito.
Yan, ito po ang purpose nito. Kaya po dito ay siwang.
Para po tayo may madaanan po dito. Kapag po tayo magbabahog dito sa ating mga alagang inahin po, ay may space po tayo dito sa harapan po.
May space sa harap.
Yan, at good news po mga FarmVin, yung ating matandang inahin po, yung una. Tapos si Mutya po ay buntis na rin po. Tapos yung nanay ni Mutya ay nangangandi na rin po. Bukas po yung ating pabababahan po, pababarakuhan din po.
Pabarakuhan.
At itong ating dumalaga ay nagandi na po ng isang araw at bibilang po tayo ng mga 21 days ay mangangandi po uli yun. Ay di ating papababahan na rin po. Gawa ng padalawa na po yun.
Ibig sabihin makukumpleto ng may laman ito.
Oo, ganun po ang mangyayari. Bali yung tatlong inahin po natin na alaga sa baba po ay iakyat po natin dito.
Ay, utay.
Sasanayin ko po na may tali, yung liig, yung gantong ano, katawan na palawit-lawit po muna sa ngayon. Pagka maganda ng panahon at sanay na pong hilahin, utayin po namin iakyat dito para po yung ating mga pinagawa dito ay may mailalagay na po, magagamit na po natin.
Magamit na.
Gawa ng buntis na nga po yun, ay di bilang po tayo ng 114 days, ay di manganganak na po yun dito sa ating project po. Yan.
Ganda na ano.
Ganda na po, quality na. Tapos,
Utayin ko na lang pahida ng ano nga ito?
yan si ano, mami pala nag-ano po nito, nagpunas nito.
Hindi man ito ano ang tawag doon?
Yan. Ayan po, naliwanag na po ang ating ano, kulungan.
Yan naman po sa gabi lang po namin, halimbawa at may nanganganak, saka lang gagamitin ang kuryente.
Opo. At si mami po ay ano pala, order pa po ng solar, kumbaga po yun po ay ano, pang magdamagan po.
Order po ako ng isang solar pang magdamagan.
Ito po ay paggagamitin lang natin, saka gagamitin po natin. Gawa ng yan po ay ano, mahagad sa kuryente. Pag yan ay magdamagan, ay naku, malaki-laki ang ating babayaran. Yan. Siguro ito yung mga dalawang araw na lang po. Ating antabayanan na ito, talagang malawit na po. Oh. Ganda na po. Ito bukas ang ating tatrabahuhin naman po.
Ito na lang.
Pader naman po, kalahati yan.
Ate.
Hanggang doon sa dulo. Yan. Ito po yung ating na finish ngayon maghapon. Yan. Okay na po yan. Hinarangan po natin ng lambat para hindi pasukin ng mga manok or aso.
Para mas mataas ang tayo nun ngayon, ano? Mas maganda.
Pares lang yan, sukat yan.
Parehas na.
Sukat oh. Kaya nakikita mong mataas ay wala pa siyang sahig yan.
Ah, sahig.
Bukas, finish na rin po yan.
Ayan po yan.
Yan.
Yan, ganyan po hanggang dulo. Yan, ganun po. Pagkatapos na po tayo mag-iimpis ng ating mga kalat dito, marami po mga baso-basura po, yung mga sako. Lalabhan po natin yan.
Palilinis ko po yan kila Kuya Ethan.
Oo, yan po yung mga dahon na yan.
Paikot.
Ating lilinisin po yan. Baka pag bahayan ng ahas po yan.
Doon natin timbon sa bakante doon.
Dun.
Para pag nagtag-araw pwede natin sigaan.
Ah, pwede na yan pagka uminit ulit. Yun. Yun po muna ang ating update dito sa ating project po mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta sa buong pamilya. Ingat lagi, ingat bless po. Bye-bye po mga FarmVin. May. Bye-bye po.
Bye-bye po. Oh, pig, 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 pig.
Oo.
Bye-bye.
Ano?
Bumait ba ano?
Bye.
<laughs> Pag naandun ako hinahaklab.
Hindi. Mga anak na ito ay.
Ngayon mabait eh. Lawit na lawit. Malaki rin naman pala ito yan. Oh. Lawit na lawit eh.
Malapit na yan. Bye-bye po.